Guys, nandito kami sa Sealand ngayon. Mangunguha kami ng crab. Ayan yung panghuli namin ng crab, guys. Ayan. Tingnan nyo, guys. At nandito kami sa dagat. Ipakikita ko sa inyo yung dagat mamaya. Nakakuha na kami ng crab. Nakakuha na kami ng alimasag. Pero iniwan namin doon sa tent. Ngayon, bumalik kami dito, guys, at kukuha pa kami sa ibang lugar. Ibang lugar dito sa amin. Ayan, guys, oh. Tingnan nyo. Ayan. Ang daming mga wild berries diyan. Tingnan nyo, guys. Ayan. Nandito kami sa dagat. Ayun yung kaibigan ko. Nangunguha din siya ng mga berries. Dito kami, guys. Mayroon akong panghuli ng alimasag at saka timba para lagyan ng alimasag. Yan, dito kami, guys. Ang daming mga dilaw na bulaklak dyan, oh. Yan, dito na kami. Ayan, ayan ang dagat, guys, oh. Ayan ang dagat. Kita niyo ang dagat? Ayan. Nandito na kami sa dagat. Ayan. May mga wild na bulaklak dito. Ang ganda, oh. Ayan. Mga wild na bulaklak, guys. Ayan. Ayan. Gaganda, oh. Dilaw na dilaw. Ayan ang dagat, oh. Diyan kami mangunguha ng kasag. Mangunguha kami ng alimasag diyan. Ayan. Guys, ayan, oh. Yeah. Dalawa na. Dalawa na ang nakuha ko, guys. Ganito manghuli ng kasag. <laughs> Ito yung nakukuha naming crab dito. Yan, ganyan lang kalalaki. Tingnan nyo, guys. Iniingatan ko hindi ako makagat. Daming bulaklak dito sa likod ko. Ayan, oh. Ayan, guys, tingnan nyo. Ang gaganda ng bulaklak, oh. Napakarami. Nandito kami sa tabing dagat. Ayan, guys, nandun ang dagat, oh. Kikita nyo? Ayan ang dagat. Nanguha kami ng kasag.
Napakaraming dilaw na bulaklak dito, oh. Wildflower yan, wildflower. Ayan. Ayan. Ang dami, guys. Napakarami. Nandito kami sa may tabing dagat. Ayan. Ayan guys, nakikita nyo yun doon sa dulo, ang daming sasakyan, may mga camping dyan. Nagka-camping sila guys. Ayan ang tubig oh. Tingnan nyo guys. Ayan. Ayan. Isa din dyan ang auto namin nakaparada. Yung aming tent ay nandoon banda. Tingnan ko kung makikita natin guys. Ayan oh, may caravan dyan. Oh, hindi makita yung tent namin. Ayan ang tent namin guys. Nandun yung mga asawa namin nakabantay. At kami nandito, naglalakad, nanghahanap ng mga bulaklak. Ayan guys. Hello guys, sobrang init. Napakainit. Pero di bale, minsan lang naman ito guys. Nandito kami sa tabing dagat. Ayan. Doon banda ang dagat guys. Nagpahinga muna guys. Upo-upo muna dito. Ayan oh. Ayan, pagkatapos magpahinga, lakad-lakad na naman uli. Ayan, tingnan nyo guys yung aking dinadaanan dyan guys. Maraming mga bulaklak na dilaw. Talagang akala mo'y tinanim pero hindi yan tinanim. Nagtubo lang siya ng kusa guys. Ayan. Ang ganda-ganda. Panay ang lakad ko at ako'y natutuwa talaga dyan sa mga bulaklak na yan. Hindi ko akalain na sabay-sabay silang tumubo dyan. Ayan ang dagat guys oh.
Ayan, nagpalingas muna ako ng uling, guys. Ayan, kasi magbabarbecue kami. Nagpalingas muna ako ng uling. Ayan na, nakasalang na yung aming babarbecuehin. At dito kami kakain sa tabing dagat, guys. Kain tayo, guys. Salamat sa panood sa akin. Bye-bye.